Ito, kanino to ibibigay?
Soft drink, sir. Yan na yung ano, ayun.
Ito, kanino to ibibigay?
Dito po sa soft drink. Ay, bubuksan yan, sir. Laglag niyo muna dyan.
Bubuksan pala eh.
Yung stub dito sa tabi.
Sir, pwede din tayo kumain kasi oh, yung mga ano dito, mahiligpit. Bawal kasi dito. Libre latag. O, sir, sir. Umalis ka agad eh.
<laughs> So ayan guys, ang haba na naman ng pila. So, dito naman soft drinks. Ayan. Soft drinks. Soft drinks dyan guys. 7 na.
Wala na? O, sige.
Wala akong video. Wala, kumukuha akong video lang. Video lang. Pahinga muna. <laughs> Kaya, balik lang bukas ulit.
Kaya ka pala ano. Sabi ni Papa, pila pila.
Ting, tings. Ikot-ikot muna. <laughs>
Ayan si Joey Boy.
Sila, sir.
Joey.
<laughs> Ikot-ikot na, wala nang tao.
Ubus na.
Ubus na.
Mamaya-maya ulit.
Mamaya uli yan. So, ayan yung parking na Idol Diwata, guys. Ayan nila, pauwi na, guys. Wala nang masyadong tao. Tayo dito sa bandang labas, guys. Ngayon yung parking pa ni Idol Diwata. Ayan yung kanyang container house, no? Ayan, medyo mainit, no? Makati sa balat yung init, guys. So, ayan, may mga pumapasok pa rin. Ayun yung sasakyan ni Idol Diwata doon sa banda ron. Kumakain pa rin. So, yan, medyo konti na lang yung kumakain. Punta tayo dito sa bandang labas, guys. Tingnan natin yung mga kababayan natin dito.
Kanina yung bike na yun.
Kaya nga, dyan inano, dyan na, yan, Papa Dudu. So, ayan guys, yung ayan yung area dito ni Idol Diwata. So, ayan yung entrance. Sa may security, ang parking pay nila sa motorcycle ay 20 pesos. Sa car van naman ay 50 pesos, guys. So dito tayo, ikot-ikot tayo dito konti. Ayan, ito yung kanyang bahay. Ayan. So ikot nga tayo dito ng banda, guys. Ikutan natin tong kanyang ano dito, pahingahan. So ayan.
May mga nakatambak palang bike dito. Ayan guys. Ayan yung parking pa doon sa bandaron. Ayan. Nandito. Ayan, meron pa tayong mga kababayan dumarating. Oh. Dalawang sexy. Ayan ating mga beautiful. Ano na kumakain. Pipila yan doon kila Idol Diwata guys. So ayan. So mamaya uwi na rin tayo at hindi na kaya-aya ang init. So yun, lumabas kanina. Ayan guys, tad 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 muna. So may nakapila pa rin kahit pa paano. Kanina dagsa ang tao guys. So ngayon hindi na ganun kadami. Ayan. Hindi na ganun kadami yung pila. So ayan along the highway. Ayan. Ayan, hindi na ganun kadami yung nakapila guys. So dito merong mga ayan, yung ating mga kababayan pa dito na ayan, Pares Overload. Ayan, si Idol Ibagis. Ayan dyan si Idol Ibagis. Ayan guys. Oh, ayan yung ating mga doon po yan sa kabila. So ayan lang yung nakapila. Dalawang tatlong peraso na lang yung nakapila guys. So ayan sila madam. Ayan, ayan. Ano ba yung kumakaway ba yun o ano? Kumakaway ba yun? <laughs> Ayan, sige guys, dito tayo. Abangan natin dito sa dulo. So, yun guys. May mga parating pa rin. Hanggang dito sa dulo. Oh, ayan sila. Hanggang doon sa dulo guys. So, ito yung ano, sabaw. Sabaw-sabaw muna dito guys. Ayan. Ayan guys, sabaw-sabaw dito sa banda rito. Ayan, may mga nakapila pa rin. Ayan, oh.
Ngayon dito si ate, oh, sinama yung kanyang baby sa stroller. Ayan guys, dito sa area. Abang tayo dito sa may sabaw. Ayan guys. Nagtatago si ate. <coughs>
Ayun mga dambuhala.
So yan, thank you, thank you very much. Hanggang doon sa dulo guys. So ayan. Mga nakapila pa rin doon guys. Ayan. Marami pa nga humahabol sa lunch break. At saka ayan, sabaw. Sa lunch break. Ayan guys. Ayan. Oh. Ayan, pila. O, kaninong kanin to? Ayan. So, ayan dito. Ayan ang pila. May pila pa. Tad, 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 tad.
Kutsara. Mga kutsara pala.
Sila, ito, sila tatay. Sabaw, pares overload.